Kayo po ay nireklamo na sa korte ng serious illegal detention, pagmamaltrato laban kay LV. Totoo bang minamaltrato niyo siya?
Hindi po totoo yun, sir. Ipaliwanag ko po sa inyo lahat. Kung mula ng simula na dumating siya sa amin.
Oo.
Dumating siya sa amin noong 2020. Mga September po yun. Tapos, 2020.
2020, hindi ba 2017?
20, ito pong kanyang ebidensya, oh. 10 years na pong nawawala si LB, sabi ng pamilya niya. Ang kwento ni LB sa amin, nanggaling siya ng Oriental, nagkaroon siya ng asawa doon sa Oriental. Tapos po ang sabi niya, yung asawa niya, lasinggero, binubugbog siya, tumakas siya. Buntis siya, nakunan daw siya. Yun ang kwento po sa amin. So, sa madaling sabi, dinala siya sa akin. Pagdala sa akin, di hindi namin alam na may something na siya sa utak niya na kasi iba na yung pinagagagawa niya. Di ba nga ano po, mga siguro ay mga 2 weeks pa lang, kasi nagtsatiyanggi kami dito sa Barangay 6 noon. Ninakawan niya na ako ng 12,000, 12,000. Ngayon, pinapaalis ko na po siya noon. Sabi ko, kung ganyan din lang na ninakawan mo ako, kako ng ganyan. Kasi tiwala mo ako sa kanya. Binigay ko sa kanya yung sobrang tiwala na siya na hawak ng susi ng tindahan ko.
Wait, may record po ba yung pagnanakaw sa barangay?
Mayroon po siyang ano, walang record sa barangay pero may promissory note siya sa akin. Kasi ang ginawa ko, sige, para hindi ka na, kumbaga ang akin po, eh, kasi ganito, sir, ha, bago siya pumasok sa akin, yung mag-itlog na EVH na truck, pumunta sa akin si John Paul. Ang sabi sa akin ni John Paul, "Ate, ang record niya sa San Jose puro pagnanakaw."
San Jose?
San Jose.
Occidental.
Ngayon sabi ko, di, hayaan mo ko kausapin ko kasi something siya. Medyo may tama yung utak niya, bago paalisin ko dito sa amin. Saan siya sisilong? Yun po ang akin. Sinabi ko, sir, sa kay John Paul na ako na lang bahala kakausap. Total, wala nakakakilala sa kanya dito, maliban sa akin. Sa akin. Sa madaling sabi, kinausap ko siya nung gabi. "LB, kako, sa San Jose pala ang record mo, puro pagnanakaw." Sabi ko sa kanya, "Ngayon, kako, bigyan kita ng pagkakataon para makapagbagong buhay." Tatanungin niyo po sa kanya. Sabi ko sa kanya, "Huwag ka nakakaalam dito na magnanakaw ka sa San Jose," kako ng ganun. "Bigyan kita ng pagkakataon makapagbagong buhay. Dito wala nakakaalam, ako lang, na malikot ang kamay mo. So, kako, kung maaari, huwag naman sa akin gawin."
Well, ang Okay.
Yun ang start niya, sir. Pwede ba kukwento po muna ako? Yun po yung start niya, sir. Before niya ako ninakawan ng 12,000. Yung 12,000 na ninakaw niya sa akin, pinauna sa tiyanggian ako, naiwan ko yung bag. Pinauwi ko siya, kinuha ko siya ng tubig na inumin namin sa tiyanggian dito sa Barangay 6. Pagdating ko nung gabi, kasi tanghali na pagdating namin, nung gabi ko na nabuklat dahil pagod sa tanghali. Naku, wala na yung 12,000. Tinanong ko yung 12,000 kung nasaan. Kinaumagahan niya pa inamin sa akin yung totoo kasi ikaw lang ang pinagkakatiwalaan ko na pasok sa kwarto ko, walang iba.
Okay.
Sabi ko sa kanya.
Ngayon po, ma'am, kung nagnakaw siya, ba't di niyo pinakulong? Bakit hindi niyo na pinaalis?
Ay, ako po, sabi niya, "Ate, i-deduct mo na lang sa sahod ko." Ay, ako po bilang tao, kasi dati po sa Mr. Already din po ako. Di, ang ginawa ko sa kanya gano'n, di, Sige, kako. Ikaltas ko na lang sa sahod mo ng unti-unti. Saan mo dinala kako yung pera? Binigay ko dun sa kaibigan ko. Would you imagine na yung nagpasok sa kanya, doon niya daw binigay yung 12,000. Tinanong naman namin yung babae, sabi hindi. Pero sa palagay ko doon niya binigay kasi ang nakita kong ginastos niya dito, hindi naman ganun yung halaga eh, lahat eh.
Okay, ang tanong ko po, bakit siya binubugbog ninyo daw po?
Hindi po siya binubugbog dito, wala nagbubugbog sa kanya. Kung may nagbubugbog sa kanya, yung mga kasama niya, nag-aaway-away sila. Then, kasi doon po sila sa area na yon, tapos nakakandado yan dyan. Hindi ko naman alam kung ano nangyayari sa kanila. Wala nagbugbog sa anak ko, nagkaroon siya ng karelasyon. Hindi namin alam, nagkaroon siya ng relasyon na taga Santa Cruz. Ay, yung bata ay 20 years old.
Lalaki?
Lalaki po.
Eh, tomboy sabi niya.
Hindi po tomboy si LB. Babae. Meron po siya kasama dito. Ipatawag ko po yung mga kasama niya para kayo din mag-interview sa mga kasama niya. Si LB po ay babae. Tapos ganito po, pag kako nangangayat ka, ano ba kako pinagagawa ninyo? Eh, sobra naman kayo ng pagkain. Kako hindi naman kayo kulang sa pagkain. Kako
Pero nung dumating po siya dito, hindi naman siya bulag.
Nung dumating po siya dito, hindi po. Ganito po nangyari. Sir ha, di ganito.
So bakit po nabulag?
Ay, nag-away nga po sila ng boy ko na isa kasi ginamit niya daw yung panloob ng gamit ng bata. Dahil umuwi yung bata, pag-uwi niya, yung kanyang gamit daw po ay sinuot ang mga brief. Pwede niyo rin po interviewin yung bata na nagnanuntok sa kanya.
Pero sa tindi na, nabulag agad lang.
Eh, sinuntok niya daw po dito eh.
So hindi niyo pinagamot?
Binigyan po namin ng gamot. Pinagamot namin siya. Binigyan po namin ng gamot. Nainom naman po siya ng gamot.
Sabihin mo kung sino yung katulong din na nagpainom sa kanya ng labo na kanya.
Ay, siya rin naman nagsabi na yung sabi, bago ang sabi po sa akin, eh maganda po sana, eh, ano po, eh, itawag itong mga ginawa niya dito eh. Ito po ang ebidensya ko na 2019 lang siya dumating sa amin. Ang sabi ng pamilya niya, 10 years na daw pong nawawala, kaya wala siya 10 years sa amin. Ari po ang promissory note na yan ginawa niya sa amin. Nilalagyan niya ng bulbol ang pagkain namin, kaya alam namin na may something siya. Nilalagyan niya ng bulbol, nilalagyan niya ng regla ang aming pagkain. Pwede po niya tanungin ang manager ng 6M station kasi yan, pagtanghali minsan, pinapadalan ko ng pagkain. Kaya alam niya, nakakain na sana siya, ba't ganyan yung lasa ng pagkain. Kagabi, sabi niya, sukang-suka nga ako, sabi niya ng ganun. Kahit pwede niyo pong interview si Ma'am Doris Muling Bayan. Pwede niyo pong interview kasi isa siya sa nakasaksi.
Oo, pero kung ganun po, bakit humantong pa sa pisikalan na bakit hindi niyo lang pinaalis kung marami na parang ginagawang masama?
Sir, pinapaalis ko. Ayaw talaga umalis, sir, sa totoo lang po. Pinapaalis namin. Marami nakakaalam na pinapaalis namin. Tapos, sir, kumbaga, ang ginawa niya pa dito, di pag pinapaalis ko ng ganyan, napasok siya sa akin, nagmamakaawa, "Te, huwag mo naman na akong paalisin. Ba't kako ayaw mong umalis?" Sabi ko ng ganun. Napunta kami, sir, ng San Jose, hindi siya illegal detention. Napunta po kami ng San Jose, nagbabakasyon kami dahil may kapatid kami doon sa San Jose. Doon po kami nagbi-beach. Ibinababa namin siya dito sa may Concepcion.
Sa Concepcion. Tapos pag binababa po namin, ayaw po magbaba diyan. Te, bakit ayaw mo magbaba? Eh, dito ang lugar mo. Kaya sabi niya, kapag hindi po na ako magtitinda ng buko juice, hindi po nila ako pinakakain. Imposible kako na may ganon, kako na ganon, bumaba ka na. Te, ayaw ko sa kanila, dito na lang ako sa inyo. Kaya sabi ko nga po sa kanya, may pamilya ka, dapat doon ka. Dito na lang ako, te, hindi ko na po uulitin yung ginagawa ko. Kaya may promissory note siya. Yan ay perma niya. Na naglalagay siya ng bulbul at pagnanakaw niya sa tindahan ko.
Ano nakalagay dyan sa sulat?
Ayan po, basahin niyo po. Kayo na po mismo magbasa.
Hindi, pabasa mo nga. Basahin mo.
Oh. Ako si Silvera Vergara na nangangako po na hindi na maglalagay ng bulbol sa pagkain at hindi na magnanakaw. Totoo po yan. Dahil yung bag niya, pinuno niya ng grocery dito dahil siya ang may hawak ng susi ng tindahan ko. Ganun po yung tiwala na binigay ko sa kanya. Tinuring ko po siyang pamilya. Kung nagkakaganon man siya sa mga kasamahan niya na yon, may kasamahan din siya na sumuntok din sa kanya kasi sinabi niya, "Ate, ate, si ano, sinisilipan ka sa loob ng CR." Tignan niyo sa itsura ng CR namin kung makakasilipan. Kaya sinuntok siya. Binugbog din siya ng kasama niya. Sila po nag-aaway-away doon, pero kung sabi mo kami, pamilya namin, dito lang po ako naupo maghapon. Minamalas na ako minsan, hindi pa ako makakainom.
Sino sinisilipan?
Sinisilipan daw po ako naliligo sa CR. Nagsumbong siya na
Bakit kasi silipan?
Naliligo daw po nga ako, naninilip daw yung isang boy ko na naliligo ako sa CR. Tignan mo, sir, kung ano itsura ng CR, paano makasilip. Kaya binugbog din siya ng kasama niya.
Ah, dahil nagsinungaling.
Ah, tignan niyo po.
Ay, nakita natin.